Hello guys, for today's video, yung aking pananghalian ngayon. Dalawang kubos. Dalawang kubos at saka isang itlog, isang ketchup. Ito yung aking pananghalian sa araw na to. At mamaya pa ako kakain ng alas 3 ng hapon or alas 4 ng hapon dahil dito, isang beses lang kakain sa isang araw. So itong isang pirasong itlog, partner ko sa <clears throat> dalawang pirasong kubos. Ayan o. So, guys, pakikalat na lang ng aking mga video. Thank you so much sa inyong lahat dyan, guys. At syempre, nagtimpla din ako ng aking kape na may gatas para matagal ito. Subok na to. <clears throat> Matibay talaga to sa tiyan. Talagang sobra. Sobra talaga itong matibay. <laughs> Mabigat to sa tiyan. Kumbaga, nakakawala ng gutom ito pag ito. So, isang piraso lang yan. So, maliliit to. Ngayon, ginawa ko is dalawa ang kinuha ko sa isang pirasong itlog. Ganito kami katindi dito, mga OFW dito sa Middle East. Akala nyo masarap ang buhay namin. Nakikita nyo yung aming happenings, pero di nyo nakikita yung mga nandito sa aming loob ng pamamahay, kung anong mayroon kami dito. Sobrang tiis at lalong-lalo na sa akin na malapit na ang bagong taon. Di ko alam kung may handa ba ako, wala. So, ayan guys, kain na tayo. Isasawsaw ko yan mamaya dyan sa kape. Tapos mayroon siyang itlog at saka mayroong ketchup. Ayan. <clears throat> At ito lang ang aking ano, sobra. Ayan, natutong pa ako kasi ininit ko to eh. Sobra pang pagkatutong. <laughs> So, mga lalabs. Ayan. At pakikalat na lang ng aking mga video. Paki-share na lang. And share mention. Of course, pakikalat sa mga kamag-anak na sana dumami yung aking views. Dahil itong ginagawa ko ay para sa ating lahat. So, thank you so much and Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat. And thank you. And maraming salamat.